Good morning, mga ka-realtor, another house, another day. So ano ang mga lupa na ibinigay ng D A R? Ang lupa na ibinigay ng D A R ay karaniwang tinatawag na Land Awarded under Agrarian Reform o Land Transfer Certificates. Ito ay mga lupang pinamahagi ng Department of Agrarian Reform or D A R sa mga uh, kwalipikadong magsasaka bilang bahagi ng Comprehensive Agrarian Reform Program or C A R P o ng mas naunang mga batas sa reforma sa lupa. Ang mga lupa na ito ay dating pagmamay-ari ng malaking hasyenda, landowners o korporasyon na kinukumpiska o binabayaran ng gobyerno para ipamahagi sa mga magsasaka. Hindi basta-basta mabibenta o malilipat. Kadalasan, kailangan munang ma-clear ang mga kondisyon bago ito maipagbigay. May ten years na rule at kailangan ng D A R clearance. May tinatawag na Certificate of Land Ownership Award o C L O A, Emancipation Patent, Agricultural Fee Patent. Depende sa uri ng lupa, batas na ginagamit. Mga uri ng uh, dokumentong ibinigay ng D A R. Mga limitasyon ng lupa ng D A R. Hindi pwedeng agad ibenta pagkatapos ma-award. May registration period, usually ten years. Kailangan kumuha ng D A R clearance bago maipasa o maibenta. Dapat personal na kinakasa ng awardee. Bawal ipa-lease or ibenta ng mas basta-basta. Kung luma, lumabag sa terms, halimbawa binibenta agad ang lupa, maaring bawiin ng D A R ang lupa. So, this is Albert, the licensed real estate salesperson. Good morning and God bless. Don't forget to like, share, and comment, and follow para updated ka sa mga video ko. Thank you!